Sayad kasi yung kotse dyan eh.
Oktubre twenty-nine, alas siyete ng umaga, nandito po tayo sa Barangay Galvan at uh, mismo dito sa tapat ng Barangay Hall ng pamahalaang barangay ng Galvan. At nakikita po natin yung pong uh, humps na kung saan ay diyan po itinawid yung uh, malaking culvert. Opo. Bilang uh, flood control. At ating mga kapanayam, ang hepe po ng uh, tanod, si Kuya, pangalan po niyo?
Placido.
Placido Samoy. Ayan. Ah, uh, Kuya, meron na po bang na-aksidente dito po sa pagtawid dyan sa napakataas, malapad na humps?
Meron, sir.
Ah, kailan po nangyari?
Itong naka, nakalipas na linggo, sir.
O, paano po? Ano nangyari? Ano? Pakikwento nga po.
Sir, ga- galing sa looban, sir, patawid siya dyan.
Patawid. Ano po yung sinasakyan niya?
Single motor, sir.
Ah, single motor. Ano yun? Ah, gabi o maliwanag pa?
Mga alas siyete, mga alas siyete na yata yun, sir.
Ng gabi.
Opo.
So, hindi siya aware doon sa malapad, mataas na humps?
Opo, sir.
Ano pong ano, ah, nangyari sa kanya?
Nung pagbaba sa ham, sir, doon na natumba.
Ah, tumilapon po ba siya o
Tumi- ah, nakaabot dito, sir.
ah, baka ilang metro layo sa humps?
Hanggang doon, sir.
Ah,
Hanggang dito. Dito namin sinagip siya eh.
opo. Kamusta naman po siya?
Eh, gas-gas lang naman po, sir, ang nangyari sa kanya.
Gas-gas. Mm, mm. Ayan. So, yun pa lang naman ang uh, na-aksidente.
Ayaw, sir.
Oh, kailan po ba naitayo yung humps na yan?
Ano, bulan na eh. Mat- Matagal na yun, sir eh.
Matagal na to. Oo.
Opo, sir.
Maraming salamat, uh, Kuya.
Sige, sir.